infidelity ba at vousing or violence against women and children ay para lamang sa mga legally married couples o applicable po ba ito sa mga live-in partners lang? At upang sagutin po yan, nandito po ang isa sa mga abogado ng Abo Law Firm. Please welcome Attorney Sheila Domingo of the Abo Law Firm. Good afternoon, Attorney Sheila. Thank you for joining us this afternoon. Hello po. Good afternoon, Atty. Confirmed Kaiko and Ms. Annie Rentoy. Good afternoon. So ayon po sa RA 9262 o yung tinatawag nating Violence Against Women and Children, yung violence po na pinaparusahan dito sa batas nito ay yung pang-aabuso na pwedeng gawin ng kahit sinong tao sa babaeng kanyang asawa, dating asawa, o sa isang babae whom that person has a sexual or dating relationship. Yung term po na dating relationship dito sa batas na to ay piniliwanag din bilang isang sitwasyon na tumutukoy sa dalawang partido kung saan sila ay namumuhay bilang mag-asawa. So yung mga live-in partners po natin ay dito papasok sa dating relationship na to. Hindi naman po nilimitahan ng batas o kaya ng Korte Suprema na ang bawsy ay limitado lamang sa mga mag aasawa And malinaw naman po yung batas na ito ay applicable din po sa mga um, sa mga babae kung the person or the offender has a sexual or dating relationship. Thank you so much yes, Atty. Sheila. The answer is it applies even to those who are not married. So kahit live-in lang, kahit meron lang kayong sexual relationship, kita naman po natin na sila po ay live-in, magkasama po sila sa facts ng case, at may anak pa sila, so obviously there is also a sexual relationship, then the anti-vowsy law applies to a case such as the case of uh, Miss Joanne na sila po ay live-in lang. And uh, attorney, ano po po ang mga masasabi po ninyo sa mga nakakaranas po ng abuse from their partners and husbands? Paano po sila makakahingi po ng tulong? Kasi marami po dyan, mga battered women, hindi nagre kagaya nga po natin si Joanne, aba eh, matagal na palang nangyayari sa kanya, hindi po niya sinusumbong sa kanyang nanay. Ano po ang ma advice po ninyo? Under din po sa batas nito, RT9262, ang batas po na ito ay nagbibigay ng ibang Uh, pagtulong sa mga babae at mga kabataan na nakakaranas ng pang-aabuso. Ang una po ay yung pag-file natin ng criminal case under uh, violence against women and children. Naka-detalyado po sa batas yung mga specific acts kung ano-ano yung mga papasok under dito. Another possible solution na binibigay ng RA 9262 ay yung pag po provide po natin ng mga protection order such as our barangay protection order, temporary protection order, and permanent protection order po. Okay, okay. okay. thank you, Atty. Sheila. Yes, go ahead, Bung Ani. Okay, singit lang ako. Uh, protection yes. order from the barangay. May temporary at may permanent. Kailang magiging permanent. Yung pinalabas natin a while ago, Anong klaseng protection ang pwedeng i-grant ng, ng barangay doon, Attorney Shella? Para doon sa pinalabas natin, ma'am, na, uh, pwede pong makapag-provide po ang barangay ng BPO or Barangay Protection Order. So kapag po nakapag-file na si, si Joa ng criminal case under VAUSI, uh, ang korte po ay maaaring mag-provide ng temporary protection order para po malimitahan yung engagement nung babae sa nung kinakasama niya Then okay. ang permanent protection order po ay maibibigay lang after po ng finality ng desisyon ng korte Okay so temporary temporary protection order how long will it last Um it will last until the end of the case po Yung temporary ah uh, uh, protection yes. Thank you for that Ma'am Sheila Attorney dot would you like to say something thank you yes. po Yes, Ms. Annie. So yung tanong mo, Miss Annie, dadagdagan ko lang siguro. Opo. Kasi, di ba, magkasama kayo sa isang bahay, no? Magkasama kayo sa isang bahay. Ang gawin mo kung ikaw ay inaabuso na ka-live-in or asawa, pumunta ka na dun sa barangay captain niyo or dun sa barangay hall. Manghingi ka na ng tulong doon. Tapos yung sinasabi ni attorney na barangay protection order. Maaring sabihan ng lalaki na umalis ka dyan sa bahay na yan. Maaaring sabihan ng lalaki na huwag ka nang lumapit dun sa babae. Kasi they have to protect the woman eh, di ba? And then kapag uh, nagpunta na sa korte, sabi nga ni attorney, nagpunta na sa korte itong sa babae, nag na ng case violation of the anti-vowsy law or the anti-violence against women and children ah nagpunta na siya sa korte yung korte naman ngayon ang magbibigay ng temporary protection order pwede ring sabihin yon hindi ka pwedeng umuwi doon sa bahay lumayo ka muna hindi ka pwedeng lumapit doon sa babae etc etc and then as explained by attorney again attorney Sheila kapag natapos na yung case pwedeng isulat doon sa permanent protection order na forever, na huwag kang lalapit within a certain a number of uh, maybe kilometers or whatever. Or, Pwede sabihin huwag kang pupunta sa trabaho ng babae, huwag kang pupunta sa eskwelahan ng babae. Lahat po yon pwedeng ibigay ng uh, korte natin.